Nagpahimangno ang COMELEC Region eleven nga did-a na ang malafiesta nga pag-file og Certificate of Candidacy sa mismong COMELEC office alang sa mga buot magpapili sa twenty twenty-five midterm elections. Atong sayran ang detalye nini pinaagi ni Argil Relator live. Argil.
Sara, sa Davao City, gawas sa mo kandidato, tulo lang sab ka mga supporter ang tugtan sa COMELEC nga makauban sa pag-file og C O C diha sa COMELEC offices. Dili sama sa milabay nga filing of Certificate of Candidacy nga daw fiesta ang eksena tungod sa mga paandar sa mga taga-suporta. Buot matud pa sa COMELEC nga mahimong hapsay og organisado ang pag-file og C O C karong October one to eight sa mga buot magpapili sa umaabot nga twenty twenty-five midterm elections. Sa Davao City, sanglit huot ang area sa COMELEC offices gikan sa District one, two ug three. Bawala na ang daghang supporters nga makasulod sa Magsaysay Park. Taman lang sila sa mismong gate nga distansya sa mismong opisina sa COMELEC. Tulo lang ka mga taga-suporta ang mamahimong muuban sa mo-file og C O C sa COMELEC office.
Dinha sa Davao City, ang ilang kikuan is pwede sa gawas sa park. Oo, daghang tao, wala problema. Pero ang pasudlo nila is up to four lang. Isa ka kandidato ug tulo ka kanang companions.
Hitsas na sab ang seguridad nga ipatuman sa Davao City Police Office. Sobra two hundred ka mga pulis ang ipang-deploy sa walo ka adlaw nga filing of C O C. Apan hangyo sa kapulisan nga likayan na lang sa mga mokandidato nga mag-uban og daghang supporters.
And then for the filing of C O C, sir, sa COMELEC naa tay two hundred thirty P N P personnel nga maghatag og seguridad. Uh, ma gyud, sir, na ma-maintain nato ang uh, kahapsay ug kalinaw during the filing of C O C.
Sara, alas otso sa buntag hangtod alas singko sa hapon ang filing of C O C, lakip ang weekend diha sa COMELEC offices, ug panawagan sab sa mga kandidato nga kumpletohon na daan ang isumite nga mga requirements aron nga dili madilatar ang pag-file og C O C. Sara.
Daghang salamat, Argil Relator.